Pare ko, yan, company namin yan. Tapos itong baba, dagat na. Oh. Yan. Tapos diyan nakaposisyon yung makina ko. Tapos dito, dagat na. Pwede ka na mamingwit. Pag maganda yung takbo ng makina mo, hagis ka lang ng pamingwit dito. Tapos maya maya may huli na yan. Oh. Kunin mo na. Ganon lang. Laki ng birds, oh. Ah, mga pare ko, eh. Napakalinis ng dagat dito, tiyan mo. Yun, yun. Yun. City. Pero dito sa dagat nakakapangisda. Tiyan mo naman sa Pilipinas. Yung sa may Manila Bay, di ba? Napakarumi. Pero dito ang linis ng dagat, oh. Ayan, oh. Daming isda dyan. Kasi dito nire-regulate nila yan. Kung makikita nyo dyan, dito sa gilid mababaw dito, pero mga apat to limang metro, sobrang lalim yan. Kasi daanan ng barko yan. Ay, mga pare ko yun. Yun. Yun, punta ron. Doon, puntang Manama.